Magandang gabi sa lahat ng viewers natin ngayon. Share ko lang sa inyo guys, matagal ko na itong ginagamit. Ayan. Kinuhaan ko ng tubig, tapos kusa siyang nag-open valve. So, nag-iipon siya ng tubig sa container o laton o kahit anong tank. Tapos pagdating sa level guys, kusa siyang mag close valve. So mag-stop na yung tubig. So, yan guys, automatic na siya. Maganda to siya guys, lalo na ngayon tag-init, kailangan natin na mag-ipon ng tubig. So ito siya guys, ito yung sample ko sa inyo. Meron ito, naka-install na sa CR ko, meron din ako sa car wash ko. Para pag may gumamit ng car wash, kusa siyang nag-iipon ng tubig. So one half siya guys, threaded ang inlet niya. Ito yung pangalan niya guys, floating ball valve.